Talk.
Hello, madam. Ang tapang mo ah.
Charot lang.
Daisy, shoutout and good evening.
Wala pa, kaka-online ko lang, oh. Tignan mo, matatalo ako dito. Yes, what's up?
Lagi na lang kaka-online pero kanina ka pa nagla-live.
No, kaka-online ko lang. Wait lang. Ano, Abby?
Proud Yaya ng Quezon City, shoutout.
Ano po?
Hi, love, love. Pag uwi mo, host, may itak po.
Ang tagay mo sa kanya. Sorry, sorry. Kuya nga eh, four hundred agad.
Alam mo pag one, al, alam mo ano?
Mag-tap the screen guys. Vincent Alvarez, hello.
Alam mo ah, Kimi, alam mo, Kimi, Mickey,
Mickey kasi, sino kasi Kimi?
asawa ko. <laughs>
Ah, talaga?
Yes.
Oh, okay.
Lover girl, shoutout. Alam mo ba, Mickey, pag uh, nagwa-wanted sweetheart ako, ang viewers ko one thousand. one thousand plus.
Hmm.
Pero pag nagpi-P K ako, three hundred. Oo. Ang bilis nilang mawala.
Kaya nga eh. Eh kasi wala naman eh, naglalaro lang.
Parang ano no, parang pagmamahal. Minsan, akala mo mag-stay sa'yo,
Maraming namamatay sa maling akala.
pero hindi mo alam. Panandalian lang pala, pupunta din sa iba.
Okay lang yun. Don't cry over spilled milk.
Shit. Ikaw daw, hindi mo naranasan umiyak?
Siyempre, umiyak din ako, no?
O tama sabihin mo, don't cry.
Oo, pero like, you know, it's better said than done eh. Mag-a-advise na lang ako. Umiyak din ako mga one week. Lagi pagka na-heartbroken ako, one week lang. Binibigyan ko lang ng one week yung sarili ko. After one week, dapat
Paano mag paano, paano umiyak yung isang Mickey?
ah, charot, joke lang.
Ah! Miss Payne, shoutout. Mabuti nga yung hinuhugot guys, hindi binabaon eh.
Mark, iniyakan si skateboard. Sino ka, Mark?
Naku po, iyakin pala.
Hindi ah. Guys, so, ano ba yan? First P K of the night. Kakaligo ko lang, fresh pa ako. Tapos mababad trip lang ako dito kasi tinalo ako ni sir. Bakit ganito naman?
Magpatalo ko naman minsan.
Hindi, ayoko.
Sabi dito, buti na lang host, wala siyang kanal.
Ayoko.
Oh.
Ano yun?
Nas nasita na nung nakaraan yan guys eh.
Ano yun?
Cleavage.
Hmm.
Ah.
Ano, tulog na ako eh.
So nung sinabihan kita nung nakaraan, hindi mo pala nagets yun.
Hindi masyado. Pero in-explain sa akin ng mga tao sa paligid. Nalimutan ko rin yung term mo.
Hmm. Kan- laking kanto boys kasi ako eh.
Ah, sige guys. Ayan. Unahan na daw kita mag-zoom in. Oh.
<laughs> Una mag-zoom in.
Unahan na kita. Lagi ka kasi nag-zoom in eh. Oh, ayan, mauuna na ako.
Nalipat na sa kanya yung content guys. Oh.
Guys, kamusta naman yung short hair ko? Mukha na ba ako seven years old? Kasi yun yung peg ko sa hair ko, seven years old.
Geng, geng. Support nyo ako guys.
Alam mo kung anong goal ko tonight?
Pip. Anong goal mo?
Ang goal ko tonight is hindi ma-bad trip sa live. Kasi parang gabi-gabi na lang ako nababad trip sa live.
Oo nga eh, may nagyaya lang sa'yo na kain ka na, Mickey. Huwag mo ko utusan. Sabi ko, grabe oy. Intindi.
Aray ko, nalaglag ko.
La, la, la.
Bakit niyo kasi ako inuutusan? Kakain ako kung kailan ko gusto.
Oy, hindi ako nag-utos sa'yo ha. Dumaan lang ako saglit doon.
Pwede hindi ikaw. Yung viewers kasi.
Hindi. Sabi nang nag-comment doon, dumaan lang ako. Sabi niya, Mickey, kumain ka na. Oy, huwag mo ko utusan. Kakain ako kung kailan ko gusto.
<laughs> Kaya hindi ako magka-boyfriend-boyfriend eh.
Sarap iku sarap iku sarap ikulong guys, no? Tapos wag nang palabasin. Ah, last na lang, last.
Bakit ba? Dali na at ano, tignan mo, tinatalo mo ko na tinatalo.
Ang ganda-ganda.
Kaka-live ko lang.
Isang pe isang beses pa lang.
Oo, tinalo mo na ako.
Isang be isa pa para makabawi ka.
Kabawi. Wala akong gifters na available.
Pujin, shout out, shout out. Love, love. Nasa Singapore si Ma'am Miki.
Singapore, Pretty Mikila!
Ta- Nasa Singapore ka daw?
Singaporean kasi ako.
Ay, magkatabi tayo. Malapit ako sa Singapore.
Singa five ka, no?
Oo.
Ah, dalawa.
Narinig niya na pala yun, guys. Diyos ko. Hindi, Singa three.
Ah, four.
Problema sa magaganda, bilis ang init ng... May, mabilis daw mainit. Uminit yung ulo ng magaganda.
Kasi problemado na nga kami sa ganda namin. Tapos, di ba, dinagdag pa kayo. Talaga.
Pinasa ko lang yung comment dito. Diyos mio. Love, love.
Magaling.
Wala siya sa, wala siya sa Singapore, love, love. Thank you forever yours.
Wala akong Singapore. Nasa ano ako? Nasa Singapore. Bukas, lilipad ako papunta Singapore.
Kapag nadaan kayo sa live niya, guys, mag-ingat kayo sa mga comment. Mabara lang kayo.
<laughs> Uy, hindi nice naman ako. Basta ayoko lang ng bastos. Yun lang. Ayoko lang ng bastos.
Hindi naman, hindi naman yun eh. Hindi naman bastos yung comment na yun.
Joke, joke lang naman yun. Bakit ba ako sinisiraan sa mga tao?
Alam mo yung pag-scroll ko ng ganon, tapos sakto yung sa baba yung comment gano'n, Mickey, kain ka na. Tapos sabi niya, wag mo ko utusan.
<laughs>
Kakain ako kung kailan ko gusto.
Charot-charot lang naman yun. And kilala naman nila ako na gano'n na talaga ako.
Kaya, kaya sinasabihan ka nila ma- masungit ka eh.
Eh, totoo naman eh. Hindi ko naman dinideny din.
Kinakampihan pa kayo ng mama ko? <laughs>
Sabi kasi ng mom ko, hoy, masyado kang masungit ha. Sabi ng mom ko, hoy, masyado kang masungit ha. Tumigil ka na lang dyan kung magagalit ka lang din. Sabi ng mom ko. O, diba? Par- bakit ba?
Sa usapan niya. Ayoko magsalita guys, baka mabara tayo dito nang wala sa oras. Tiisin ko lang matapos yung P K guys, okay na ako.
<laughs>
<clears throat>
Thank you, J R!
Ayoko rin magsimula guys eh, alam niyo naman bibig ko. So ako lang, nag-iingat lang ako sa sabihin ko kasi low student,
Alam niyo, pag nanonood ako, ay, shit. Pag nanonood ako ng live ni two point zero,
lost, ah.
tapos hindi naman ako kasali, nanonood lang ako. Nagugulat ako sa mga naririnig ko. Lord, my ears! Lord, my eyes!
Wow! Never mo ba narinig yung mga wordings na yon?
May iba na talaga first time ko lang marinig. Pero na-figure out ko na, ay, yun pala yun.
Ah.
May iba talaga na never ko pa narinig my whole life. Tapos ayoko na marinig.
Wala namang masama sa sinabi ko, di ba?
Wala naman. Pero parang first time ko lang narinig. Yung kanina sabi mo yung maraming <laughs>
Maraming
wala magre-record, baka mamaya masend to sa nanay ko ah. Maraming manananggal sa kami. <laughs> Parang na ganun, Brad Pitt.
joke lang yun. Ito naman.
Oh, Lord. Grabe, umiiyak na ako sa tawa. Ayoko na. <laughs>
Doon mo kasi malalaman kung effective kang uh, komedyante. 'Di ba? Kahit hindi ko sila nakikita.
Oo, pati yung hindi mo, pati yung hindi mo market, which is me, hindi naman ako market ng ganun, hindi naman ako ganun na crowd. Pero natatawa ako. Ayoko yun. I mean, don't tell that to me, but natatawa ako pag naririnig. Nakikinggan ko. Napapakinggan.
Kaya nga eh. Kaya pansin nyo guys, uh, two point zero, no comment ka dapat.
Hi, Idol Crush, Masbate boy, pure Bisaya. Uy, I'm from Masbate.
Oh, alam mo, wala, wala lang sa Capiz yung manananggal eh.
Asan ba?
Kahit saan, kahit saan sa Pilipinas, even abroad, maraming manananggal. Oo.
Hmm.
So ayoko ma- ayoko na dagdagan yung sasabihin ko kasi Prut!
Wala pa ako nakikitang ganun.
<laughs>
Wala pa ako nakikitang manananggal.
Ah, ay, hindi ko lang alam kung yung iba nakaranas na rin. <laughs> Yung iba ha.
<laughs>
<laughs> Ayoko magsalita talaga.
Wow! I won! Thank you, Angelo. Thank you.
Ah, sige, thank you so much ha.
That's yours.
Ah,